Ano nga ba ang difference ng prediabetes sa diabetes? Ang ibig sabihin po ng prediabetes is yung blood sugar level ninyo is above normal na pero di pa naman umabot sa diabetic levels. Now, ang pre-diabetic phase po, ibig sabihin din, with proper diet and exercise, pwede nyo pang mapanormal ulit ang inyong blood sugar levels. And once nagnormal po ang inyong blood sugar levels, ibig sabihin, hindi na kayo pre-diabetic. Normal na kayo ulit. Pero, kung papabayaan nyo po ang pre-diabetes, tataas at tataas po ang inyong blood sugar levels and magiging diabetic kayo. Now, once ang isang tao po is diabetic na, hindi na ito bumabalik ulit sa pagiging pre-diabetic. Maaaring makontrol ang inyong blood sugar levels at bumaba ulit ito to pre-diabetic or even normal levels, pero hindi ibig sabihin gumaling na ang inyong diabetes. Ang ibig sabihin lang po nito, na control nyo na ang inyong blood sugar with proper diet, exercise, and medications. Now, kapag ka nagnormal na po ang inyong blood sugar levels, hindi rin ibig sabihin magaling na kayo. Ibig sabihin lang, controlled na ang diabetes nyo. So, hin- pag tinigil nyo po ang inyong medications or hindi na kayo nag-diet or hindi na kayo nag-exercise, tataas na po ulit ang inyong blood sugar levels. So, yan po ang difference ng pre-diabetes at saka diabetes.